Dati, sa Pinas, tuwing Undas, excited na ako. Kasi ito na naman yung family reunion namin every year. Magsasama-sama ang lahat, magsasalo-salo, syempre kasama ang buong pamilya, kamag-anak, at syempre magkikita-kita kami ng mga kaibigan ko. Pero ngayon na nandito na ako sa Dubai, malungkot, kaya lang wala naman tayong magagawa kasi medyo malayo at syempre hindi naman tayo basta-basta makakauwi. Pero syempre sinisigurado ko na nakakapagdasal pa rin ako at pinagdadasal ko yung mga mahal ko sa buhay na pumanaw na.
As an OFW, sadly, isa ang All Souls Day sa mga special occasions sa Philippines na sadly hindi namin naa-attendan as OFW. Ngayon, we just celebrate it in spirit. Nagsisindi kami ng kandila, and then nagpe-pray kami for our mga mahal namin sa buhay.
Po, magsisindi po ng kandila, ipag-pray po yung mga kaluluwa ng mga nawala na mahal natin sa buhay. Magsimba po kung may time. Then magluto po ng kunting kakanin, yung mga nakasanayan natin po doon sa probinsya.
Dito, ang paraan namin para i-commemorate ang All Souls and All Saints Day is nagsisindi kami ng kandila, kami ng family ko sa bahay. And then at the same time, pumupunta kami dito sa church, sa St. Mary's, para magtirik ulit ng kandila at ipagdasal yung mga mahal naming yumao.
As an OFW, kahit napaka-busy po sa work, I can still commemorate All Souls and All Saints Day. But through offering prayers to my departed loved ones, lighting candles, and remembering the good memories with them. And actually, distance doesn't stop me from honoring them with love and gratitude.